Hello guys! Good evening sa inyo. Ayan, kararating ko lang dito sa bahay. And uh, tawag nito, <clears throat> since nag-umpisa na tayo na mamigay ng mga second-hand materials na nakukuha natin sa ating mga projects, uh, meron ako dito galing sa Senta. So alam ko, alam niyo yung uh, Senta by Alveo sa Legazpi. Ang ganda ng condo na yon. Uh, just last week, meron tayong natapos na um, uh, nirepaint doon, nirenovate, pinalitan yung mga tiles. Um, ito naman, ito yung uh, bago pa yung uh, ano niya, lavatory. So, binigay na rin, pinull out natin. So, maganda pa ito. Actually, nasa sa loob ng bahay ko. Ayan siya. Ito yung lavatory. Ang maganda dito, uh, ma- ma- maano siya, mahaba. Ayan, oh, mahaba siya. Hindi siya yung katulad sa ano na uh, maliit lang, no? So, ito, dali lang. Kuha tayo ng, saan na yung aking ano? Ito ka. Saan yung aking, dali. Yung aking, uh, saan yung, ah, ito, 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 ito. Hanap ko yung aking, uh, uh, para may idea kayo, di ba? So, ito yung kanyang sukat. Ayan. Malay nyo. Magbagay dyan sa ano nyo. Ito, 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 ito. Ayan. Ano siya? Aha. Uh-huh. Wait lang. Ayan. Mga nasa ano siya? Uh, uh, eighty. Yan. Mga nasa eighty centimeters siya. eighty centimeters by, by, ano to? By, uh, ang tawag nito? forty, forty-eight. Yan, by forty-eight centimeters. So, eighty centimeters by forty-eight centimeters siya. Maganda pa siya talaga. Kasi na gusto ko nga to eh. Gusto ko nga tong ano na to. Tignan mo, nilagay ko nga dito sa loob ng bahay. So, yung lavatory na to, ayan o. Dito yung faucet. Yan, pag binilan mo siya. Ang maganda dito, tinan mo, spacious siya talaga. Oh. Ayan. Tapos pwede mo lagay dito yung soap mo actually. Ayan o. Talagang uh, mahaba siya. Maganda po talaga ito. Itong brand na to. Siguro ito pag um, brand new na binili mo, siguro it would, it would cost mga nasa um, eight thousand to, to ten thousand. Ganyan po siya. So, ayan, isa po yan sa ating ibibigay. Ayan, so mag-comment down below. Pero yun, uh, kayo ang magpalalamove, pa-pick up dito. So, napakaganda po ito. Actually, tinabi ko to kasi gusto ko nga gamitin ko. Pero since nga nag-umpisa na tayo, bigay doon sa mga uh, nakukuha natin sa ating mga uh, projects, no, gusto ko naman uh, sa ganung paraan, ma-share natin sa ating mga kababayan. So, comment down below at uh, kung mapili kayo, just keep on commenting, di ba? Magparamdam lang kayo at uh, malay nyo, one of these days, marami pa tayo yung tiles na uh, pinost ko dyan, meron nang uh, nakakuha, no, taga Malibay.
Meron pa ako doon tatlong set na mga tiles. Yun, mas maganda, pa, mas bago pa. Tapos may mga accent tiles po tayo doon para sa walls, para sa kitchen. Uh, in the coming days, papakita ko po yun. So, uh, ngayon, yan po yung inyong imamine. Uh, pwede kayong mag-message sa akin. Uh, ipakita nyo kung anong gagawin nyo, saan nyo ilalagay. Para naman kahit papano, meron ako mga comparison doon sa ibang nag, uh, nag-mine na uh, mag- makita ko talaga na, na kay, ikaw yung karapat-dapat na aking bibigyan. So, ayan, mag-message na po kayo and uh, share your, ano, your, uh, tawag nito, yung ideas nyo or uh, kung ano yung plano nyo, bakit nyo siya gusto. Yan, yung mga ganun para maano ako, maantig ako at sa inyo ko i-award. So, yun po mga kaibigan. Thank you.